So ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kamamsels. Ayan, nagbabalik po muli tayo sa ating pagbablog ng ating mga namumulaklak na halaman. At ito nga po yung ating mga alagang desert rose dito. At sobrang busy po tayo talaga nung nakaraang nagdaang buwan dahil nagpa-order po tayo, nagpa-order ng mga kakanin. Kaya ayan, nagdaan po yung December. Naku, sobrang pagod po ako talaga. Ang daming mga pa-order tayong nangyari. Kaya ngayon po may time po tayo ngayon sa ating mga halaman. At heto nga po, nagbubulaklakan sila ngayon. Ang dami nilang mga bulaklak. Ayan, tignan nyo po oh. Ayan, ang gaganda ng mga inilalabas nilang bulaklak ngayon. So ngayon nga po ay napagpasyahan ko po na magbenta-benta ng mga ilan dito sa aking mga alaga. At dahil para mabawasan na rin po sila kasi nakakaawa din po pagka ano, hindi ko na po kayang mag-ala-alaga sa kanila. Napakaganda talaga nila. Tignan nyo oh. Ang ganda. So ayan nga po. Meron na po akong naibukod doon at iyon po ang ating mga ibebenta. Ayan, tignan nyo po dito. Ayan. Magaganda rin po yung mga bulaklak niya. Papipiliin ko na lang po yung mga gustong bumili. Ito, may nakapili na nito. Ayan. At saka ito pong ating yellow dito. Ayan. May nakakuha na rin. Pupuntahan nila mamaya dito. So, ayan. At ayan nga po, magbabawas tayo ng ating mga halaman dito. Marami pa po akong halaman na kailangang ibenta ko na rin para less na po ako sa aking gawa. Kasi meron na po tayong pagtitinda ng mga kakanin. Baka sa mga next topic natin, ang ibablog na natin ay yung ating pagtitinda ng yung ating pagluluto ng kakanin. Ayan, mga puto, kutsinta, at iba pa. So ayan, gala-gala muna tayo sa aking mga naggagandahang mga bulaklak ng ating desert rose. Tingnan nyo to, oh, nag-split-split na pero napakaganda ng kanyang bulaklak. May sakit po siyang split, tingnan nyo. Ayan, sa sobrang laki po ng kanyang bulaklak siguro. Ayan. Gala muna tayo. Ito yung ating palalakihin na yellow kasi napakaganda po ng kanyang bulaklak. Multi-petals.
So, ayan, gala-gala lang po tayo. Papakita ko sa inyo yung ating mga namumulaklak na desert rose sa ngayon. Yan. Kasi may panahon po sila ng pagbubulaklak nila. Namumulaklak po sila tuwing summer at saka yung spring. Ayan. Pagkataglamig po kasi, dormant po sila. Kaya ayan, sinasamantala ko po ngayon na mag-ikot-ikot sa kanila. Ganda po talaga ng mga bulaklak. Namiss ko yung ganito. Yung iikot-ikot lang ako sa kanila. Eh, ngayon po, marami na tayong mga ginagampanan. Nagluluto-luto na po tayo ngayon. Kaya, ayan. Hanggang tingin na lang po tayo sa kanila ngayon. Ang dami, ang dami pong namumulaklak talaga. Ayan, oh. Oh, ang ganda. Ang gaganda nila, oh. Ito pa, oh. Ito yung mga seedlings ko dito. Ito, mga naglalakihan na rin, oh. Talagang matagal na rin po talaga silang, ano, mga alaga ko dyan. Kaya namumulaklak na sila. Tingnan nyo, ang dami po nating mga alaga dito, magmula dito hanggang dun sa likuran doon. Kaya kahit po mabawasan ng mga ilang piraso to, parang hindi mo nararamdaman na nawawalan tayo ng mga tanim dito. Tingnan ito, isang to, napakaganda, oh. Meron pa po dito. Eto, eh, nakakubli. Ganda, oh. So, ayan, ang dami nating mga alaga dito na mga desert rose na iba-iba ang porma ng bulaklak, iba't iba ang kulay. Ayun. Oh, tignan nyo. <laughs> Ang ganda, oh. So, yung mga nandito po, ito po grafted to eh. Ayan, oh. Yan. Ito, grafted din to. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Kapag nakita nyo pong may ganyan-ganyan na, yung parang puti-puting ganyan, matagal na pong alaga to na napapabayaan ko lang, kaya nagkakaroon ng mga ganyan. Scale ba ang tawag dyan? Ayan, oh.
Meron pa rin tayo dito na, ayan oh, ginrap ko po yan na, yan, iba-iba kulay oh. Ayan. Ito po yung isa oh. Sa isang puno, dalawa kulay. Yan, marami po tayong nag-graft dito na ngayon ko po nakikita pagka namumulaklak sila ng <laughs> iba-ibang ano kulay. Ayan, punta tayo dito. Ayan, dami-dami. Oh, may white. May nagpapachi-pachi po na yellow, white, at saka pink. Ayan, ang ganda. Ayan na po, oh. So, ayan, ayan. Ang dami po nila talaga. Ayan pa, oh. Magkabila. Ayan pa. Oh, 'di ba? Meron pa po dong isang ano, oh. Ayun, oh. Ayan. Hindi ko namalayan na naparami ko tong aking mga alaga. Ayan, oh. At nandoon pa po. Ayan. Ayan, meron pa po ako doon. Tignan nyo. Na hindi ko na napapansin. Kaya ako'y naaawa sa kanila. Kaya nagpasya na po akong magbawas. Ayan, di ko po napapansin yung mga nandito, oh. Ayan, oh. Tatampo na sa akin. Ayan, tignan nyo, oh. Ito yung nasa bandang tagiliran na. Hindi sila masyadong naarawan, kaya ganyan na, ganyan sila. Ayan, meron pa po tayo dito. At ayan pa, oh, ang dami. Ang dami. Ayun pa doon sa kabila, ayun, oh. Ang dami talaga. Promise. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang po tayo at mag-aasikaso po muli tayo ng ating mga ibang halaman. Ayan, meron pa akong bougainvillea doon na titingnan-tingnan ko rin. Okay, see you next time. Bye-bye.